Binata pero na-INLove sa isang single mom. Alam mo, hayaan mo lang sila. Basta ang mahalaga ay masaya kayo at wala kayong nasasaktan at natatapakang tao. Wala naman kasing uh, pinipili ang pag-ibig. Basta siguraduhin nyo lang na nasa tama kayo. Kahit anong gawin mo kasi ngayon, boss, mayroon talaga silang masasabi sa'yo. Unang-una na riyan, bakit iyan pa? E may anak iyan. Marami namang iba, bakit sa may anak pa? Hindi ka ba nahihiya na may anak ang pinatulan mo? Ilan lamang ito sa mga maririnig mo. Hayaan mo lang sila, boss. Iyang mga taong iyan ay mga walang magawa sa buhay. Pati nararamdaman mo ay pinoproblema nila. Bakit? Pag nasaktan ka ba, masasaktan din ba sila? Kapag ba iniwan ka, madudurog din ba sila? Malamang hindi. Walang masama kung magkakagusto ka sa babaeng may anak. Single naman siya, di ba? Ang masama ay yung alam mo nang may pamilya ay nakikikabit ka pa. Walang masama kung kaya mong maging ama sa batang iniwan o nilisan ng sarili niyang ama. Pero gusto kong maging matatag ka at matapang kasi hindi mo talaga maiiwasang makarinig ng mga masasakit na salita mula sa mga chismosa mong mga kakilala. Nariyan yung malandi, pariwara, walang magawa sa buhay, kaya maagang nag-asawa at marami pang iba. Yan yung mga maririnig mo sa pipiliin mong partner. Sa totoo lang mga boss, nakakahanga ang mga single mom kasi sila yung mga taong palaban sa buhay. Biruin mo, ginagawa at kinakaya nila lahat alang-alang sa anak nila. Sila yung imahe ng pagiging matatag na babae na hinding-hindi susuko para lang mabigyan ng magandang buhay ang kanilang anak. Sila yung kahit sabihin na nating maagang nakapag-asawa at nagkaanak ay mas lalo lang nilang pinakita at pinatunayang hindi sa pagbubuntis ang katapusan ng buhay, kundi para ipakita ang kahalagahan ng buhay ng kanilang anak na hindi nagpapaapekto sa sinasabi ng ibang tao, na walang ibang ginawa kundi manghusga sa kanilang kapwa. Sabihin nating may anak na sila, pero babae pa rin sila. Deserve rin nilang mahalin at respetuhin ng tama ng higit pa sa babaeng dalaga. Kaya boss, huwag kang mahihiya. Ipagmalaki mo pa na kaya mong magmahal at magtrato ng tama anuman ang status ng babaeng gusto mong makasama. Hindi masamang magmahal ng single mom. Ang masama kapag nagmahal ka ng babaeng may anak na, may asawa pa. Tandaan mo yan. God bless.
Sa totoo lang, nakakapagod din pala siyang mahalin. Nakakapagod ipaalala sa kanya lahat-lahat ng mga ayaw ko na paulit-ulit niyang ginagawa. Mga kwento kong hindi niya pinapakinggan at problema naming tingin niya siya ang palaging tama. Nakakaubos din pala ang bawat pagpaparamdam niya kung paano ako mag-isa. Kung paanong kailangan ko pang magmakaawa para lang makaramdam na mayroon akong kasama. Pero naisip ko, hindi niya ba talaga ako iniintindi o hindi niya lang talaga sinusubukan? Ang hirap kasi niyang mahalin ng sobra-sobra. Tapos pagdating sa akin, palaging kulang.